ay, subo na ito! Baby boy! Ay, subo <laughs> mo na ito! You'll always be a part always be a part of this! <laughs> part of this. <laughs> you! Saan mo ako?

Oh, oh, asado, asado, okay. <laughs> <laughs> <Tangan na>. Ah, saludo. Saludo. Sa No Ha? Ipinmo. Ah? Ito na, nandito. Na, wala yata. Akin okay, mo. Oo. Oh. mo mura na 'pag benta piso, Andy. Ni Wala lang Ano? Mura, mura lang. lang. Man, mura lang. a smile. Always oh, a smile. <laughs> <laughs> Very good. Asi ko na. Smile. <laughs> <laughs>

ay! That, ay! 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 Na! Ay! <laughs> Disgrace <Na, sagsasa> ka siya! <laughs> Napaaway ako na! Eh, ano magagawa ko na? Na na ba na siya, spot? To, na na pa! ko siya na. na. dandan lang ah. Mula sa katawa, no. Eh, natsugat ko na oh. Walang <laughs> Kung makapanood mo to na eh. sa ka na. Talagang, tapaway talaga oh. ako. <laughs> Mabayt hey, si Andy. Sa to -to lang, inabol namin yun. Pero ano eh. Artista <laughs> okay, ka ba? Hahaha. <laughs> ito, ito pulutan. Oo. Oh. <laughs> Hindi hey, oh. hey, pinakamacho natin. Ang <laughs> ganda na lalaki no? Ang hinuloy. Hiya ka lang po tayo. Hey. Ito, <laughs> sa amin. Yan. Yan. Bari, ako hey. na naman. Yeah. <laughs> Dick Vargas. Hahaha. <laughs> Dick Vargas. Dick Vargas. <laughs> Big Vargas mo lang ang pinabuk. Big Vargas mo lang Alam mo ba yung dick pare? ito sa inyo ah. Kabisa lyrics niya. Hindi kabisa atin. ka sa inyo. Ano naman yun eh. Ano Ano yung puno pa yun mo. Ang hirap sa mga alam. Ayan ito. bigota ko eh. Ano mo ba mag na Kay, kay, wala na ka natin sa damit, sa braso, <laughs> ganda sa duma, sa kamay. <laughs> ah! Bulaga! <wala> ka <laughs> ang title niyan, parang wala nang bukas. <laughs> <laughs> wala unang eh, title mo, first time eh. Sabi ko kasi first time. Ang gwapo ni Andrew. Ang pukin niya. Pungkini, idol na idol ko si Andrew eh. Gwaping! Parang so, wala nang bukas. Tapos. <laughs> <laughs> <laughs>